Hello po. Maghingi kami ng tulong kung pwede lang po. Itong bata na to, may diferensya sa heart. Tingnan mo, 5 months na yan. Pero maliit pa. Baka may magbigay tulong dyan sa bata na ito. Maski konting tulong lang, malaking bagay na sa kanila po. Sana po.
Double Outlet pud ni siya. Kanang iyang ugat ba kay naa tanan sa nasa right.
Sa heart, Sa right side. Tingnan nyo, oh. Kawawa naman, oh.
Muna maghilak siya kay maglagom.
Tingnan nyo, oh, maliit-liit. Ang paa, ang kamay. 5 months pa, pero maliit. Ang paa, maliit, 5 months. Parang bagong sinilang ang mga ano niya. Kawawa naman. No? Sana po, bigyan niyo pansin ito. Malaking bagay na po ang mga tulong niyo. Maski konti-konti lang. Sana po.
Ito mo na.
Ako to, si Gerlien TV po. Nahingi ng tulong sa bata na to. Gerlien TV, subscribe, like, and share. Salamat po.